Posibleng sa mga susunod na araw ay maisampa ng tanggapan ng Ombudsman sa Sandiganbayan ang kaso naman laban kay dating Congressman Zaldy Co at iba pa kaugnay na maanomalyang flood control project sa Oriental Mindoro. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, unang makakasuhan si Co, ilang opisyal ng DPWH, Mimaropa at SunWest Construction Company. Kabilang sa mga isasampa ang malversation of public funds dahil sa substandard na flood control project sa bayan po ng Naujan na nagkakahalaga po ng 289 million pesos. Anya, submitted for resolution na po ang reklamo laban kay Co matapos po nitong hindi tanggapin ang inihaing subpoena laban sa kanya.
In absentia, kasi nga, they refused to receive the subpoena, kaya considered waived na yan. Under due process yan. Siyempre, bibigyan mo sila ng pagkakataong sumagot. So, alam naman natin na umalis na siya, tumakas siya, hindi siya bumabalik, at ayaw tanggapin yung subpoena na binigay sa kanila, kaya for resolution na yan.
Una nang dinipensa ni Co na wala na siyang koneksyon sa SunWest dahil nag-divest na umano siya sa kumpanya mula nang maging kinatawan ng Ako Bicol Party List. Kung maisampa na ang kaso, maaaring masimula na ang proseso para kansilahin ang pasaporte ni Co.
Diyan na magsisimula ang pag-cancel ng passport. Kasi pag naisampa yan sa Sandiganbayan, kinakailangan mo ng court order para makansela ang passport.
Tinig po ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla.